Hi everyone, it's me, Lincoln Eserio, at welcome, welcome back to my FB page, to my YouTube channel, to my subscribers, to my YouTube subscribers, and also to my FB followers. I-upload ko po ito sa aking dalawang social media account, ang YouTube ko at ang aking FB page, para na rin po sa panibagong kaalaman, panibagong discussion, panibagong explanation na naman po. So, again, before I start, since nakita niyo naman po kung ano po yung topic natin for today, so this is all about insenso. Okay, insenso po ah. Okay, may mga nagtatanong po kasi sa akin, ano ba mga meaning niya ito kada kulay ng mga incense stick or yung mga insenso? Okay, ito po ang topic natin na pag-uusapan ngayon. But before I start my explanation, I just wanna say muna thank you so much, lalong-lalo na doon sa mga suki ko. Doon sa mga walang humpay kong supporter, sa mga suki ko na talagang tuloy-tuloy ang pag-purchase sa akin. Thank you so much. From the bottom of my heart, I always say thank you to all of you. And you know who you are. Kilala nyo naman po kung sino po kayong mga tinutukoy ko doon sa mga avid kong suki. Thank you po so much doon sa pagsuporta at tiwala nyo po sa akin. Okay? So, i-upload ko po itong video na to sa aking FB page at sa YouTube channel. At available na po ang aking lahat ng mga Lucky Charms sa nag-iisang online store ko, ang FB page. Andun na po, just type Cosmic Gemstones with letter S. Kung ano po yung profile picture ko sa aking YouTube channel, yun din po yung profile picture ko sa aking FB page. Ang followers ko po sa FB page ko, ang Cosmic Gemstones, ay nasa 5,000 plus na po. Okay, yun po yung palatandaan ng isa sa mga legit kong account na yun ang FB page ko, yung may 5,000 plus, 5,600 as of now, okay? At patuloy ito rin po, nag-i-increase yung aking followers. So without further ado, let's start our topic for today. May mga customer po kasi, humihingi po sila ng background, educational background <laughs> regarding po sa mga insenso. Actually, nagawan ko na po ito ng video dati pa, last 2 years ago. Ngayon, gagawan ko po siya ulit. Ano po ba mga meaning niya ito kada kulay? Or iisa lang ba meaning niya ito? Sa mga insenso po kasi, itong mga Chinese incense, okay, hindi po ito mosquito incense ha. Kasi may mga insenso na pang mosquito, pang mga lamok. Ito hindi po. Ito po ay ang Feng Shui incense stick. For every color, meron po siyang benefits, meron po siyang nire-represent. At yun po yung pag-uusapan natin po ngayon at para ano na rin po, maging reference na rin po ito, guidelines, sa mga bibili po sa akin ng mga incense, sa mga incense stick, kung ano po ba yung mga gusto po ninyo o yung mga swak po sa inyong panlasa. Okay, alam, kung papansin niyo po, meron po tayong red, color red, color green, color black, at ang brown or ang sandalwood. Ang tawag po dito ay sandalwood. Itong mga nakasulat na to, design lang po yan. Design lang po yan, wala naman po ibig sabihin yan.
Usually talaga ang sandalwood, plain lang talaga yun. Nagkataon may mga design-design lang po yan. Pero wala pong ibig sabihin yan. Okay, so ngayon dumako na po tayo kung ano po ba yung mga meaning kada kulay nito. At kung ano po yung nababagay po sa inyo. Depende po yan sa mga pangangailangan po ninyo. Okay, so unahin na po natin ang red. Okay, ang red. Ano ba ang sinisimbolize ng red? Ito po yung red ha, red incense stick. Sabi nga po nila, yung red incense stick, ito po yung tinatawag na pangkalahatan na incense stick po. At pwede rin po siya sa tinatawag na wishing incense stick. Wishing. So kung may mga kahilingan po kayo, kahit ano, any kind of kahilingan, or in general na po ito, pangkalahatan na po itong red sa totoo lang, pangkalahatan na po ito. Okay? Wishing, kahit anong, tawag dito, kahit ano pang wish, pwedeng pwede po ito. At protection din po ito sa mga negative energy. Okay? Itong red po, usually, ito po talaga yung pinaka-common sa lahat. Ito talaga yung pinaka-ginagamit ng mga Chinese. Ito yung pinakasikat, pinakakilala, ang red incense stick. Okay? Pwede po kayo mag-wish dito kahit ano, sa love life, sa pera, sa career, sa business, or kung may kaaway kayo, kahit ano, pwede nyo i-wish dito. At as I've said, nakakapag-eliminate din po siya ng mga negative energy. Okay? So, yun po. So, kumbaga itong red na to, pangkalahatan na po ito in general. Okay? Ngayon, kung kayo naman po eh, mukhang pera at mahilig kayo sa pera, okay, dadako naman po tayo sa green. Ano po ba ang benefits ng green incense sticks? Diba? Ayan po, makapal po siya, oh, makapal. Makapal lahat yan, makapal. Maraming laman yan. Okay? Sa mga naghahangad ng pera, gusto lumago ang pera, lalo na kung kayo po ay nasa business, okay? Kung mukha kayong pera at gusto nyo lumago ang pera ninyo, yumaman kayo, wealth luck, okay? Or good health, okay? Protection sa kalusugan at pagyaman, pagdami ng kaperahan. Ito po ang sagot po ninyo, ang green incense stick. Ang green incense stick po ay para po sa paglago ng negosyo, pagdami ng pera, pagyabong ng pera, pagiging success sa pera, sa business, lahat po ng may kinalaman sa kaperahan. Ito po ang gamitin po ninyo, green incense stick. And then at the same time, nakakapag, ano din po siya, nag-a-attract din po siya ng good health. Okay, good health. Okay, protection sa sakit, For good health, iwas sa sakit, green incense stick din po ang kakailanganin po ninyo. So this is more on money, money luck, and health luck. Protection din po ito para hindi kayo malasin. At malasin para hindi rin kayo magkasakit. Okay? So dumako naman po tayo. Dito muna tayo sa sandalwood. Okay? Sandalwood, ito po yung ginagamit usually sa mga orasyon, sa mga nag-aalay, sa mga santo, pag nag-aano po kayo, okay, yun po yung ano ng, sa mga religious ceremony or sa mga ancestor veneration or pang araw-araw, pwede naman po ito. Halimbawa, kasi sa mga Chinese po, pag nag-aano ng ano, nag-aalay sa mga patay, sa mga nag-iinsenso, ito po ginagamit nila. Tsaka pag nag-aalay sa mga poon, sa mga saints, sa mga rebulto, ito po yung ginagamit nila. Okay, pero may ibang Chinese din na gumagamit niya itong red. Kasi nga ito pangkalahatan na po ito. Pangkalahatan na po ito. Pero ito po sa mga saints, sa mga namayapa, pwede rin po ito pang daily insenso po ninyo. Pwedeng pwede rin naman po, okay? At then at the same time, nagtataboy din po siya ng mga negative energy, mga negative element at bad elements. Okay? So yun po ang red, sandalwood para sa mga religious ceremony at sa mga may mga namayapa, okay? Ngayon, itong black, okay? Ito, ano ba ang purpose ng black? Okay? Mamaya, i-discuss ko po sa inyo. Ito medyo may komplikado po itong black eh. Ano ba ang benefits ng black? Ang black po ay parang anti-evil eye po. Para po siyang anti-evil eye. Okay? So, sa mga nag-aano, ano ba ang meaning ng black? Ang black po, ibig sabihin po niyan ay nagre-repel or repelling or banishing negative energy. Okay? Nagtataboy po siya sa lahat ng mga uri ng mga malas. Okay? At nagtataboy din po siya ng mga sumpa, kulam, barang, mga palipad hangin, mga usog, mga nababati, lahat po ng mga may kinalaman sa mga negativity sa ating kapaligiran. At kung kayo po ay may mga nag-curse sa inyo, may mga nagsasabi ng mga bad things about, naku, sana maaksidente, naku, sana maganto yun, sana magkasakit, sana mamatay, yung mga ganun ba, eh ito po yung pinaka best, pangtaboy po sa lahat ng mga uri ng mga negativity. Okay, kung kayo po yung mga kaaway at gusto niyong tabuyin, ayan, black incense stick po. Okay? At kung gusto niyo rin po matapos ang inyong unhealthy situation, kung kayo po ay lubog sa utang, gusto niyo na makalaya sa utang, kung kayo po ay may maraming kaaway at gusto niyo nang matapos yung mga issue ninyo, gusto niyo nang matahimik, matapos yung mga kasalukuyang masamang nangyayari sa inyo. Ito, black din po ang kasagutan po, black incense stick. Okay? Halimbawa, sana Matapos na itong kinakaharap kong problema, ito, yan, black incense stick. Basta, kung gusto nyo po, ano po yung mga matapos, gusto nyo nang matapos sa inyong mga negative na buhay. Okay? Black incense stick po. Okay? So, itong black incense stick, base po lang po ito sa aking kaalaman at opinion, is tinitirik lang po ito sa labas po ng bahay. Okay? Pwede sa terrace, basta sa labas lang ng bahay, kailangan po, doon po siya ititirik. Okay? Bawal po siya sa loob. Ito naman tatlo, pwede kahit sa loob ng bahay, pwede sa labas ng bahay. Pero, I really highly suggestion, lalo na po itong green, sa loob po dapat to ng bahay hanggat maaari. Pero pwede naman po sa labas, nasa sa inyo na po yung kahit sa may terrace, okay, kahit sa may balkonahe, pwede na po yan, okay? Ito naman po, pwede rin po ito sa mga balkonahe, sa balcony, sa terrace, sa may bandang gate po ninyo. Kung may gate po kayo, may garden po kayo doon, pwede rin naman po ito. Okay? So, yun po ang pinaka-benefits po nito. Ngayon, may mga magtatanong sa akin, ilang stick po per day? Pwede yung one stick, pwede rin po tatlong piraso. Ako kasi, matagal ko na itong ginagamit, tatlong stick ako per day. 3 sticks per day. Okay? Ngayon, may magtatanong, ano bang magandang oras? Umaga, hapon, gabi? Siyempre, umaga. Pwede rin sa hapon. Sa gabi hanggat maaari, wag na sa gabi. Umaga lang, o pwede umaga, tanghali, hapon, pwede po yan. Okay? So, yun po ang pinaka-benefits po niya itong red. At may mga magtatanong sa akin, pwede ba isang pirasong red, isang pirasong green, isang pirasong black, pagsama-samahin tapos isang itutusok sa incense holder? Bawal po yun. Kung red, red. Kung green, green. Okay? Kung black, black. Kung sandalwood, sandalwood. Huwag nyo na magte-technicolor. Bawal naman po yun. Kung red, red na lang po gamitin po ninyo. Nasa sa inyo na po yan kung one stick kayo per day or tatlong sticks. Ako kasi tatlong sticks po. Gusto ko kasi mas maano yung usok. Mas maraming usok. Kasi mas nare-relax din po ako kahit papaano. Okay? So, yun lamang po at available na po ito lahat sa aking FB page. Sana po nabanggit ko yung mga dapat banggitin regarding po dito sa mga benefits na mga incense stick na po ito. Okay? Regarding naman po sa price, ito po may kamahalan. Itong dalawa. The green and the black. Kasi mas special po sila. Kumbaga sa ano, mas ano talaga sila eh. Mas may kamahalan po talaga. Okay, kasi mas in demand talaga to eh. Lalo na tong green. Kasi pera at kalusugan. Ito naman, nagtataboy lahat ng uri ng mga kamalasan. Ito naman yung medyo mura-mura, yung red at sandalwood. Okay? So, mag-PM na lamang po kayo kung interesado po kayo at matagal na po itong available sa aking FB page. Ang nag-iisang aking online store, ang Cosmic Gemstones with letter S sa aking FB page. Okay? Mag-PM lamang po kayo kung interested po kayo. At nagtitinda na rin po ako ng incense holder, yung tusukan po niya ito.
Tusukan niya itong incense stick. Okay? So, yun lamang po. Maraming maraming salamat. And God bless. Sana po, nabanggit ko po yung mga dapat banggitin. Kung kayo po ay may mga katanungan pa, mag-PM lamang po kayo. If interested po kayo sa mga iba't ibang klaseng lucky charm ko, andun na po lahat. Mag-scroll na lamang po kayo at mag-PM na lamang po kayo kung meron kayong gustong itanong doon sa particular item na yon. Especially the price. Okay? So yun lamang po again, this is Lincoln Eserio from Cosmic Gemstones. At sana po naintindihan nyo po ito mga pinagsasabi ko regarding po dito sa mga iba't ibang klaseng kulay ng mga incense sticks. Okay? So yun lamang po. Maraming maraming salamat and God bless. Bye!